Na bakang Calatagan.
Calatagan. Kayang Maneng.
Malalapad ang tenga, ano?
Oh, forty-five lang ito. Oh, forty-five lang ito, forty-five.
Lahing torete, ah, torete galing Lemery. Ito, oh. Ganda ng tenga, oh. So, so. Ang ganda ng tenga mo, oh. Ayan, oh. Walang sixty thousand, no? Pantay, no? Pantay, oh, pantay. Tatang, matangkad, mahabang katawan. Malapad ang tenga. Quality baka. Ayan. Binibigay na eighty-five thousand, dalawang torete. Ayan. Sir, bakit po ganyan klaseng baka ang nagugustuhan nyo?
Boss, Boss Barok. Pinakamalakas kong dala, Lemery. Bata pa lang ako, idol ko na ito.
Ah.
Pag may damage ako, baka libre, wala akong bayad.
Babawasan mo sa doble singko yan.
Hindi lang para tayo madalay.
Ay, ari, mga tiyo ko, hindi ko, ay, matagal.
Oo. Para tayo madalay, fifty-seven. Magkano po talaga sagad niya? Huwag na fifty na. Ha? Pare-pare sa talaga ng buhay. O dalawang buwan. Pili mo ano?
Dito tayo ngayon sa mga toretihan. Nantog na si Totoy. Magkano yan, Toy?
Dalawang ito yung seventy-five. Tapos ito yung sixty-nine five.
Ah, ito. seventy-five bawat isa.
seventy-five.
Ito, at saka ito. Ayan.
Tapos sabihin ano?
seventy-five thousand.
sixty-eight five.
Ang bawat isa. Yung isa is sixty-eight five.
sixty-eight five.
Kumain muna para luminaw na ako.
Ito naman sixty-eight thousand five hundred. Ito naman isa.
Dalawang taon pa lang, kakasta na.
Dalawang taong alaga. Dalawang taong alaga.
Isang taon, isang taon na ang tayeng, kakasta na yan.
Oo nga. Ganador na na. Ayan, ito. Gaganda ng, ayan, malalapad ang tainga ng baka niya.
Wala pang tig isang taon. Wala pang tig isang taon.
Na bakang Calatagan.
Calatagan. Kayang Maneng.
Malalapad ang tainga, ano? Ayan. Napakagaganda ng hawak niya. Quality, oh. Iba-iba presyo.
Maganda kayo.
Bawas forty-five. Bawas forty-five.
Bawas sa forty-five thousand.
Bawas forty-five ito. Bawas forty-five.
Torete. Galing Lemery.
fifty-nine pinabawasan.
Bawas sa forty-five.
forty-five babawasan ito, forty-five. forty-five babawasan. Hindi na paggatas. fifty-nine ang halaga.
Boss, fifty-nine pinabawasan.
Oh, forty-five lang ito.
fifty-nine.
Oh, forty-five lang ito, forty-five. forty-five lang babawasan.
Ito ay
Magandang baka.
Babawas sa forty-five, babawas forty-five. Walang forty-five.
malaking torete.
Bawasan sa fifty-nine.
Walang forty-five ito, walang forty-five. Babawasan ako sa forty-five. forty-five thousand ito.
Si Kuya. Magkano yun, Kuya?
fifty-nine.
fifty-nine thousand. Malaki naman siya.
fifty-nine.
fifty-nine thousand.
Halaga lang naman ho yun. Pwede kayo tumawad ng
Ayan, fifty-nine thousand ang halaga ng torete magandang ito. fifty-nine thousand.
Wala pa suya. Kami kapanuwag lang ka rin.
Ito naman, magaganda din torete. Galing Lemery. Ayan.
Magkano yan, sir?
Mahigit na sixty.
Mahigit sixty thousand. Malalahing torete, ah, torete galing Lemery. Mahigit sixty thousand ang halaga. So, ganun ang presyo ngayon ng mga toretehan. Ayan.
Yan, quality.
Quality ng mga torete galing Lemery.
Yan, Lemery. Vamos.
So, ayun.
Six.
Ganun ang kwento niya. Ayan, oh.
Sa makisig, sa makisig.
Ito, quality din. Lemery. Oh, malapad, oh.
Walang malahi.
Malahi. Ayan. Quality. Magkano yan, sir?
Walang anim na po.
Walang anim na po. Walang sixty thousand. Quality, oh. Ganda ng, ganda, oh. Ganda ng tainga, oh. So, so. Ang ganda ng tainga mo, oh. Ayan, oh. Walang sixty thousand, oh. Pantay, no? Pantay, oh, pantay.
Samahan niya na rin.
Kasama sila.
Oo.
Mga galing Lemery, ano? Quality. Ayan, oh, walang sixty thousand ang halaga. Junior balls na to. Malaki-laki siya kaysa doon sa isa.
Brahman.
Mahaba.
Brahman Bull.
Brahman Bulls. Junior Balls. Brahman Junior Balls yan. Tatang, matangkad, mahabang katawan. Malapad ang tainga. Quality baka. Ayan. Quality torete galing Lemery. Ayan, mga astig na mga baka. Saya makikita mo talaga yung mga baka nga Lemery galing Calatagan, Lemery, ay malalapad talaga ang tainga.
Quality. Hinay.
Ayan. Mahahaba at malalapad ang tainga.
Quality.
Ito kay kuya din, oh. Halos magkakatabi sila dito, oh. Medyo maliit-liit ng kaunti. Ayan.
Kaya, mamahal sa inyo, Ray.
Puting-puti din, mga Lemery din ito.
Oh.
Ayan.
Pili po siya, pili, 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 pili.
Magkano yan, kuya?
Sandaan.
one hundred dalawa.
Oo, oh, dalawa.
Oh, one hundred thousand dalawa. fifty ang isa, oh.
Bili, bili, bili!
Oh. Puting-puti, Torete. Lemery, galing Lemery.
Bibigay ko lang ano ito. Dalawa. Pagpaigit sa tinawag, magkakabaka kaya.
Ba, kaya.
Bakit?
Hey, hey.
Babait naman nun ang baka.
Quality.
Wala naman yung malalaki na away sa magkakasama.
Di na kaya, di na kaya sa kapitbahay.
Hindi nakakahidatig, ano.
Talaw.
Ay, wala akong mabili.
Boss, may
Negra.
Negra.
Singkwenta y otso.
Akala mo ni babawasan?
Hindi mo tere mga kami sa, sa Candelaria ang dala niya.
Hindi, tatay. Kayo na magsabi ng kaya nyo kung magkano. Gusto tawaran na lang tayo. Sino sasama din ah? Aray, hipo nyo, hipo nyo.
Ay, pera damage yan ha.
Walang damage yan.
Pag may damage ako, baka libre. Wala akong bayad. Oo.
Hindi naman kung Po!
Kunin nyo na ako pag may damage. Oo. Makakagdaw yan, pagla daw.
Ay, sadya naman ko nga, plataw.
Mabait nga na ako.
Kayo na magsabi kung magkano sagad niyo.
Mabait yan.
Kuya, yung sagad na sagad niya, magkano?
Mabait ako. Hindi, hindi. Tatanong pala, mag-uusap pala, mag, ano, aray, mga tiyuhin at mga taga-Candelaria, aray. Babawasan mo sa doble singko yan.
Ay, hindi lamang.
Wala, yung pabili.
Pare, para tayo madalay.
Ay, aray, mga tiyo kasi hindi ko, ay, mga taga
Oo. Para tayo madalay, fifty-seven.
Aray, ang, ang pera walang doble singko, kaya sabi ko.
Ay, di sagad yun na, isagad yun na, magkano sagad?
Ay, ang tiyo, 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 yan.
Boss!
Magkano talaga yung babae niya?
Na! Narinig ba kasi Peter ba?
Ay, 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 kayo pumili.
Jet mo, jet mo.
Ay, isa lang.
Jet mo, smell muna.
Isa lang. Oo.
So ito, fifty-seven ang isa. Tinatawaran fifty-five. Ayan.
Babawasan daw sa doble singko. Babawasan sa doble singko.
Ayusin nyo na numero niyo.
Magkano sagad?
Hanggang sagad.
Oh, singkwenta daw.
Hindi lamang, are, para tayo madalay, fifty-six.
Wala, ay, walang pera. Sabi na, wala, walang singkwenta pa higit.
Ha? Magkano po talaga sagad niya? Huwag na fifty dito. Ha?
singkwenta y dos daw. Bawas sa doble singko. Ay, sabi ko, yes, singkwenta y dos.
Wag na, wag na. Mabait yung baka.
Wala nga pera, wala nga. Ay, isa pa nga singkwenta.
Oh, hanggang singkwenta lang eh.
Oh, yan oh, tamaw.
Salapin na lang. Ay, hindi nag-iba.
Yan oh, tamaw. Ay, ito magdagdag ng buwan.
Pag naudis fifty-two,
Oh.
nag-iba. Di ko ay, ray.
Pera damay.
Walang dami siyang kunin na baka pag may damage, walang bayad.
May direktahan sa iya, wala ito mga kontrador.
Wow. Atay, wag lang sa fifty-two. Wag lang sa fifty-two, magkano sagad ninyo yung sagad, yung sagad na sagad na.
Sa tapatalingin ng dalawang.
Ha?
Oo. Oh, ay, kaya ay sinasabi ko eh.
Ikaw babawasan. Ah, iba iba naman. Parang inagaw ng kapital.
Huwag mo huwag mo na makalam yan. Huwag mo na pakialam mo na eh.
Parang inagaw ng kapital. Ah, pare-pare sa talaga ng buhay.
Ano pakialam?
O dalawang buwan. Pwede mo ano? Hmm?
Wag. Sige, sige, sige.
Oh.
Yo.
fifty-tres.
fifty-three.
Ah, sige, kuha niyo. Oh, pwede mo ano? Dalawang buwan laga. Sige.
fifty-three thousand. Ayan. Kanina ito ay fifty-seven.
Basta may bigyan mo pa lumay. Pwede mo ano, boss? Pare tayo, limang buwan tayo.
Kanina ito ay fifty-seven. Tapos binigay ni fifty-three. Ayan, fifty-three thousand.
Pwede mo ano, boss?
Buena mano ng bakang Lemery.
Napakaganda ko ng bakang yan.
Ito sir ang nakabili. Pangalan?
Oo, sige.
Shout out sa... Sige na, sumama.
So, ayun. Nakabenta na ni sir.
Boss, boss, boss. Baka maaari sa inyo, bossing.
Magkano yan, Toy?
fifty-eight.
fifty-eight. Ay, ito kanina yung fifty-eight. Ng kasamahan na nabili ng fifty-three. Ayun. fifty-eight pala ang presyo. Ito kay Kuya, maliit. Magkano yan, Kuya? forty-five thousand. Torete. Maliit. Yan. Malapad naman tayo nga, no? Baka Lemery? Baka Lemery. Torete. Ito, ayun. So, ito, iyon. Ito, maganda din. Puting-puti, oh. Magkano yan, Kuya?
Mababa sa kwenta po.
Mababa pa sa fifty thousand. Sa fifty thousand. fifty thousand, matawad pa. Oh, magagandang torete. fifty thousand. Magaganda, oh, malalaki na. Ayun, maganda ang puwet. Ayan, nakaganda.
Boss, magkano yan? Ay, kapulong pa yata ay.
Eh, Kuya, ayan, Junior Balls. Ayan. Magkano yan, Kuya?
fifty-five.
fifty-five thousand, patining.
Ang tawad ay bawasan na konti sa limampu.
Ah, may bawas. May tumawad na. Bawas ng kaunti sa limang po. Ayun, fifty-five ang presyo. Tapos may ba, tumawad na. May bawas ng kaunti sa fifty thousand. Ayan. May sugat siya, oh. Mga patabaing baka na ito, malalaki. Malalaking torete na. Ayan.
Ayusin ninyo ito.
Ayan.
Talaga sabi ko sa inyo, sa mura ng pagbibigay ko sa inyong presyo. Hindi ko na kayo ikangasa. May talagang puso ko rin sabi sa inyo. Nakatagpuan na kayo ng presyo bakang ikangay sa mura, tsaka malayang baka. Hindi naman ikang ang baka patakbuhay. Kung hindi kaya hiya iuwi. Kaya nga sabi may figura ang baka.
Ito yung buyer. So, ito ay forty-eight, tapos ayun ay fifty-five thousand.
Bay, na magkano ang dumalaga mo?
Ano? Ay, dyan ang baka naman diyan na nga po.
Natira pa isa. Oh, pagbili. Na, na magkano yung ganito?
Ay, tawaran na po.
At may kita namin. Isang
Ayan po ang barat ng San Pablo.
<laughs> Sir, bakit po ganyan klaseng baka ang nagugustuhan nyo?
Magkano kaya? Makapal.
Makapal. Tsaka, ah, bakit po inaano nyo yung balat?
Makapal ang presyo.
<laughs> Makapal ang presyo.
Oh, magkano yun?
Magkano daw yan? Magkano? Ay, halaga naman mo.
forty-eight.
Oh, sa apat na po.
Yun!
Oh, tumaw, tumawad ako.
Yun! Naroon yun.
Tawad nga naman.
Oo. Sayang ang tataw. Kaya nga ibig yata eh.
Mahal nga talaga ang baka. Ano?
Bawas ang gusto ng buyer. Bawas. Ayan.
Ay, ngayon ay basta ito ang ginawa rin ito. Talagang lalaban na ng pili at ng paspasan ng mga baka. Wala, wala yung mga damage. Miski pa yun eh, pa. Ikita ko sa inyo. Oh. Hindi ko kayo para kayo kunin ko. Ay, magkano pa hindi yan? Tagalaw. Ay, halos ay kapantay na ng pitong buwang aray. Ay, mas makinis pa yan. Akala nga ninyo pag iinom na pataban ninyo. Ay, malaking baka, malaking baka yan. Ay, kayo ay nainanalungaw. Ay, kanga hindi naman ninyo kayang madala.
Marami nagkaka-interest dito sa baka ni sir. Ayan.
Lalaking baka.
Mga fatining ang kanyang hawak na baka.
Aray, aray.
Yung isa, sobrang madali ang pulong natin. Eh, kuha niyo. Madali na ang pulong.
Ayun, binigay.
Pili na. Isang libo, tira.
<laughs> Logi. Logi si sir, isang libo. Ayun, binigay ni fifty. Kanina ito yung fifty, fifty-five thousand.
Aray! Aray, lalagay, aray!
Ayun.
Aray!
Tali muna. Hindi, pwede.
Hoy, sila, sila!
Ayan, binigay na lang ng fifty. Kanito ay fifty-five thousand. Ito la sila sir ang nakabili.
Sila, sila, sila! Sa amin ang baka. Ano ka, boss? Ikaw ba humingi pa?
Ay, kaunti lang naman mo eh.
Ay, kung di ka lang, ano, humingi ka pa ka. Ay, tara.
Tan, tan, tan.
Baka makami makatala.
Ay, ito si sir nakabili ng ano, yung fifty thousand. Kanina fifty-five thousand.
Yung maganda yan.
Ano kuha na mo akin, Boss, Boss Barok. Pinakamalakas magdala, Lemery.
Alay, Mary.
Boss Barok. Bata pa lang ako, idol ko na ito.
<laughs>
Hanggang ngayon, no?
Ano sir, nakabili na kayo?
Nakabili na.
O, ilan pa nabili niya?
Tatlo.
Tatlo na agad.
Isang one twenty-six ang dalawa, isang fifty-nine.
Ah, Torete po.
Oo, malaki na.
Ah, mga torete.
Ano, pampatining.
Malalaki na. Patining. Nakabenta kayo, sir?
Ha?
Nagbenta kayo?
Nagbenta kami.
Nagbenta kayo. Si sir ay...
Napanood ko yung mga baka nyo.
<laughs>
Palitan nyo na yung mga payat na malusog. Yung isang ala, yung isa nyo, three years na, liit pa.
Oo, papalitan na.
Yung isa nyo payat, yung mailap.
Alin? Yung mailap?
Oo.
Ano yun, sir? Matagal na.
Kaya nga, yun hindi lalaki.
Ah, hindi na lalaki, pero matangkad siya.
Oo, mahina, mahina.
Ay, ganon. Papalitan.
Palitan nyo na yung baka talaga dito.
So, yun. Napanood, napanood talaga ni sir yung bagan.
Dami yung alaga eh. Oo.
Ang hirap. Ayan si sir. Ayan.
Ay halos ay kanyang mga, mga pitong buwang aray.
Shout out kay ano, Kuya Pule.
Ay halos katumbas na.
Bumili nung Friday na interview nyo. Taga San Antonio, Kuya Pule, panoorin mo ito.
<laughs> Salamat, sir.
Direct tayo sa
Binibigay ninety-five thousand, dalawang torete. Ayan. Ito binibigay ninety-five thousand, dalawang torete. forty-eight thousand. May bawas.